Sabi mo pag umilaw.
Umiilaw.
Umilaw na.
Oo, umiilaw yung ano, yung signal light.
Te, okay lang yan. Umilaw na yan. Pag pigay mo nga to kabila.
Yun, umandar.
Bago lang yung battery mo nito.
Bago lang yun eh. Mga 2 linggo.
Ha? 2 linggo pa lang?
Oo.
Habang binabaybay ko itong EDSA ay nakita ko si Paps na nagtutulak ng kanyang motor. EDSA Corner Kamias.
Paps, nyari dyan, Paps. Nyari dyan.
Ayaw ba ba?
Tayo.
Ayun si Paps, sinabihan ko agad na doon tayo kasi matraffic, traffic sa likod natin. Kaya sabi ko doon tayo sa gilid.
Ayaw mandar? Check natin doon, oh, banda doon.
Lang nito ng block na kahapon.
Check natin. Check natin. Doon, oh, eh, abante mo konti, tulak kita. Sige. Doon tayo sa may ano, walang ganong ano. Ayun, sa may puno. Oh, sa may puno tayo dito, puno. Para ma-check natin. Dito, dito. Paps, Paps, dito.
Oo, nakasakay na sana tayo.
Gilid tayo dyan, sa may ano. Yung hanap tayo pesto ng ano. Wag yan, wag yan. Doon banda doon. Ayan, pwede yan.
Ay, layo pa lang tinulakan ko. Babalik ka dito ng block kahapon.
Alayo na pinagtulakan mo?
Oo, nandun ako sa Bangko Sentral eh.
Ay, wala nakakita sa'yo, wala tumulak. Bangko Sentral, layo na na.
Oo.
Doon ka nagtulak?
Una-una diretso.
Anong ano niya? Sige, center stand mo nga.
Bigla na lang namatay. Parang gumanong-ganon yung takbo niya.
Bagong bagong palit lang.
O, kahapon lang eh, kasi nga,
Wala.
yung ano, wala nga eh. Nung pinadyaan ko yan, umandar pa.
Oo.
Tapos biglang namatay ulit. Ganun pa rin, ganun-ganun pa rin yung takbo niya.
Kumakadyot lang siya.
Oo.
Buksan mo nga to. Buhay pa ba yung battery mo nito?
Bago lang yan, mga magdadalawang linggo pa lang.
Wala, maski ilaw wala eh. Maski ilaw wala. Series natin. Paps.
Ah, si Ceres.
Otik hindi abot.
Apat.
Meron ba?
Ah, umiilaw.
Ayan.
Umiilaw eh.
Hindi ka, bumabangga kasi hindi gaanong umabot eh.
Hindi ako tumatama.
Oh.
Umiilaw kanina eh.
Sabi mo pag umilaw ah. Sabi mo pag umilaw.
Umiilaw.
Umilaw na.
Oo, umiilaw yung ano, yung signal light.
Te, okay lang yan. Umilaw na yan. Pag pigay mo nga to kabila. Bago lang yung battery mo nito.
Bago lang yan eh. Mga dalawang linggo.
Ha? 2 linggo pa lang.
Oo.
Baba mo na lang pagkadating mo doon. Para magamit mo.
Salamat pre, salamat.
Ah. Para sigurado. Dali mo na lang.
Hindi, dumaan ka.
Saan ka ba? Saan ba mo?
Pero ko, pataas pa naman doon.
Ha?
Pataas pa naman.
Kaya nga, saan ba way mo?
Dito sa Mandaluyong pa.
Ah? Te, kaya yan. Tinasan ko yung minor para hindi bumaba. Te, ano na? Diyan din way ko eh.
Oo, salamat. Oo, ingat, ingat.
Kaya abanti mo na para ano, mabuntutan pa kita hanggang dito. Kasi liligo ako mamaya sa ano eh, sa Cubao na eh.
Oo, salamat, salamat.
Sige, ingat, ingat, Paps.
Oo, salamat.
Ingat ah.